Hi guys, gandang araw. Ayan. Kukunin na ulit ni Rafael or ni Rafael ang
Ayaw pag-itsa ito ko ha? Buong. Nga di ay at itsa sa kuan na waray karga.
kakao. Ayun, ayun, ayun. Ayun. Sandali kay atin sasaluhin. Oh, ayan. Pakita mo muna. Yan. Ang ganda. Oh, sana.
Oh, ayaw, ayaw, ayaw.
Sandali lang. Ayan. Oh.
Yan. Kadara ko ko.
<laughs> Ito na guys. Oh.
Kay pagkuan na kay mahurag ah, bunga nga diktoy.
<laughs> Ayun pa. Ayan. Nasa likod mo yan. Yun.
Ikon nga di pag palikaron takam.
Ayan. <laughs> Lalaki.
Niya na.
O, diba? Ganun lang kasimple guys. Oh, may mga bunga na naman.
Oy, tingali.
Ayan. Ayan ang mga palangga si Rafi. Ayan. Isentro mo dito sa kamay ko. <laughs> Harap ka. <laughs> Ayan.
Tanis bunga. Ay natustos na.
Ayun.
<laughs> Apat bunga.
Ayun. <laughs>
Yamin lang ngayon at kuan.
Ayan guys.
Wala na sa babaw.
O, diba?
Ngadto sa kuan, ngadto sa ngadto sito nga mga duro.
Doon sa dulo.
Wala mga bunga.
Wala na?
Si Tiaw.
<laughs> O, diba?
Kadaraw.
May nakuha tayong apat. Ayan, oh. Mara- pasunod na yan, oh.
Jadi ko agidak ino.
Oo. Ayun, Rapi, oh.
Inay. Ah,
Oh, kulay pula pa.
di pa.
Ayun. Ayan na, guys. <laughs> Ang na-harvest natin ngayong araw. Apat lang yan. Pasimple-simple lang. Mm. Yun. Mayroon tayong madadala pasalubong natin sa ating mga <laughs> mahal din na mga pamangkin doon na mahilig kumain ng kakao. So yan guys. Pwede na to eh bilad at gawin tsokolate. Yan. May tsokolate na naman tayo. Kasi ang daming buto nito. Yun. May apat tayo. <laughs> May apat na piraso tayo mga palangga.
Padi abi, hinog.
Yan. So muli, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Thank you so much for watching, sharing, follow, and like. Yan, love, love, love. God bless us all po.
Mga ito, ninararo kabataan.
Bye for now. Oo, pinapakuha. <laughs> Nya kuya, hinog na. Sabi ko akin niya. <laughs> Bye.